Mas pinabilis at mas pinagaan na ang pagkuha ng mga requirements at ang certificates ng mga wooden-hulled recreational boats dito sa Coron, Palawan.
Ito ay matapos ang pilot implementation ng MARINA Circular Number D S twenty twenty-five zero three kung saan ipinakilala ang five in one Safety Certificate, ang pinag-isang dokumento na may validity ng limang taon at tatlong araw lang ang pagproseso. Mula halos ten thousand ay nasa one thousand na lang ngayon ang babayaran ng mga bangkero. Isang malaking ginhawa para sa mga boat operators tulad ni Leonobel Empleo.
Na-process po namin ng mabilisan yung aming mga C P C po sa bangka at hindi na po naging, ah, ay, hindi na kami bumiyahe pa ng malayo para po ma-process po namin yung aming C P C po. Thankful na pumunta po dito sa Coron yung mga, ah, sino R D para po ma-process po o ma-help kami para ma-process po yung mga C P C namin sa mga bangka po.
Sa aktibidad na ito, may naitalang sixty-eight bangkero ang sumailalim sa libreng training at mahigit two hundred fifteen bangka naman ang nairehistro at nabigyan ng prangkisa. Lubos ang pasasalamat ni Reynaldo Baronia, Pangulo ng Coron Divers Association Incorporated, na isa sa mga nag-request ng inisyatibong ito.
Marami po, malaki pong pasasalamat ng ating mga kababayan, mga Coronians, na hindi na nahihirapan sa sa pagpaparehistro ng kanilang mga unit or mga boat. At the same time, napakagandang balita dahil po sa sa limang kinukomply namin ng mga mga papel para sa boat is naging iisa na lang siya. Kaya tinatawag natin na five in one. Napaka napakabilis at saka napakaalwan para sa aming lahat, para sa pagpaprocess ng mga dokumentong ito. Salamat.
Ayon kay MARINA Administrator Sonia Malaluan, tuloy ang suporta ng ahensya at bukas sila sa anumang request para sa karagdagang training. Basta't may kooperasyon lang sa pagpapatupad ng safety standards mula sa mga bangkero. Naging matagumpay ang aktibidad sa tulong ng L G U Coron sa pamumuno ni Vice Mayor Asian Palanca kasama ang Philippine Coast Guard, Coron Boat Service Cooperative, Calamines Divers Association at mga opisyal mula sa MARINA Central Office at MARINA Regional Office four. Ito si Ardeline Hestre, nag-uulat para sa MARINA D G T V News on Deck.